Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bilang ng amnesty applicants umabot na sa three thousand ayon sa National Amnesty Commission. Paglulunsad ng I R R ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program Act, pinangunahan ni P B B M. Nationwide voter registration, sinuspindi ng COMELEC pagdaraos ng B S K E, posibleng iurong sa twenty twenty-six.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nasa tatlong libong aplikasyon na ang natanggap ng National Amnesty Commission o N A C na isinumite ng mga rebeldeng nais magbalik loob sa pamahalaan. Ayon sa N A C, pinakamarami nilang natanggap na aplikasyon ay mula sa mga dating kasapi ng C P P N P A N D F na mahigit dalawang libo. Karamihan sa mga ito ay mula sa Caraga Region, Eastern Visayas at Northern Mindanao. Pumangalawa naman ang mga kasapi ng M I L F na mayroong seven hundred seventy-eight applications, habang nasa sixty-seven na aplikante naman ay mga miyembro ng Revolutionary Proletarian Army, Alex Boncayao Brigade, Revolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas o R P A A B B R P M P. Samantala, inaasahan naman ng N A C ang sampung libong aplikante ngayong taon. Nakapag-issue na rin anya sila ng dalawampu't limang safe conduct passes para sa mga rebelde na magbibigay daan para malayang makagalaw ang mga ito habang pinoproseso pa ang kanilang amnesty application. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang opisyal na paglulunsad ng Implementing Rules and Regulations o I R R ng Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o E T E E A P kahapon sa President's Hall ng Malacañang Palace. Nilagdaan ni Pangulong Marcos ang E T E E A P Act noong March twenty twenty-five na layuning kilalanin ang kakayahan, kaalaman at karanasan ng mga individual mula sa trabaho, non-formal training at informal education bilang katumbas ng mga academic unit upang makapagtapos ng kolehiyo. Ang pagpapatupad ng I R R ng E T E E A P ay inaasahang magbibigay ng mas malawak na oportunidad para sa mga manggagawang Pilipino na makamit ang formal na edukasyon at mapalawak ang kanilang propesyonal na landas. Sinuspindi ng Commission on Elections o COMELEC ang nakatakdang nationwide voter registration mula July one hanggang eleven bilang paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E ngayong Disyembre. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ililipat ang registration sa huling linggo ng Oktubre pagkatapos ng Bangsamoro Parliamentary Elections at tatagal hanggang July twenty twenty-six. Ito ay paghahanda kung sakaling maisabatas ang panukalang nagpapalawig sa termino ng barangay at S K officials at ililipat ang B S K E sa November twenty twenty-six.
Bagamat suspendido ang registration, tuloy pa rin ang procurement at ibang paghahanda. Ipinunto ni Garcia na maaari pa rin kwestiyonin sa Korte Suprema ang legalidad ng term extension gaya ng nangyari noong twenty twenty-two na naglabas ang S C ng T R O kontra sa pagpapaliban ng B S K E. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.